Gusto namin i-share sa inyo kung bakit preferred namin magtanim gamit itong East West Seed Go Grow Pouch. Nakita nyo na to sa mga videos namin kapag nagtatanim kami. Ito yung packaging ng East West Seed na para talaga sa mga beginners katulad namin o kaya yung mga nagtatanim sa kanilang mga bakuran o may maliit na space katulad ng sa farm namin. Example namin dito yung Calixto F1. So makikita nyo dito yung pangalan ng variety na pwede nyong bilhin at may description na siya. So pwede na lang kayong pumili ng variety na mas gusto nyong itanim. Sa baba rin ng Go Grow Pouch natin, makikita natin kung ilang seeds yung laman ng bawat pakete. So yung Calixto F1, 300 seeds ito. So depende yan sa gulay na gusto nyong itanim. So meron ito, for example, Mega CF1, pipino variety ito at ang laman niya ay 70 seeds. Pero itong dalawang pakete na to, itong sa pipino, sa eggplant, pareho lang to ng presyo. Pero mas marami syempre yung laman ng eggplant. Sa baba nung rami ng seeds, so itong Calixto, 300 seeds, makita nyo na rin dito kung gaano kalaking space yung kailangan nyo. So itong Calixto F1 na 300 seeds, maganda to sa 150 square meters na taniman. At makikita nyo rin dito sa taas kung gaano katagal siya bago mamunga. So itong Calixto F1, 60 days. Ibig sabihin, 60 days after mo mag-transplant, mamumunga na siya. So pagbukas nyo na itong Go Grow Pouch, makita nyo na dito yung sealed na package. So andito yung seeds at may instructions na rin siya. Actually, very helpful ito sa mga beginners katulad natin. Ang dami niya na ring information. So makikita nyo dito kung kailan nyo dapat itatanim yung mga gulay na gusto nyong itanim. So itong Calixto F1 nakalagay naman all year round, pwede tayong magtanim ng talong. Tapos tuwing kailan siya mag-harvest. So nakalagay dito, harvesting at 60 days after transplanting. Tapos may recommendations na rin dito si East West Seed kung paano maglagay ng pataba, tsaka kung ano yung dapat nyong ilagay. Pero syempre recommendation lang ito. So nakita nyo naman sa iba naming mga videos na nag-experiment din kami ng iba't ibang pataba sa bawat stage ng kanyang mga seedling. So may recommendations na to. So pwede nyong sundin yung recommendation ng East West Seed para din hindi kayo mahirapan mag-research.
So may nakalagay dito per stage. So kunwari after 7 days, ano yung pataba na dapat nyong ilagay hanggang kapag namumulaklak na siya, hanggang namumunga na siya. Sa likod naman, may gabay sa pagtatanim. Gaano kalalim dapat yung pagtanim nyo sa mga buto, gaano katagal siya from buto para maging seedlings katulad ng mga ito. Pati yung spacing ng pagtatanim nyo, meron na rin recommendation dito. Kailan dapat nagtatanim at ano yung mga magandang practices para sa magandang soil moisture. Tapos sa baba nakalagay rin dito yung mga information lang katulad ng germination rate. So kapag bumili kayo ng Go Grow Pouch, 85% ng mga buto na itatanim nyo, mabubuhay yan dahil magandang quality ng hybrid seeds ang East West Seed. So makita nyo rin naman sa mga videos namin, sa mga tinatanim namin ng mga East West Seed talaga, halos lahat nabubuhay ng maganda. So ito yung example na tinanim namin ng Calixto F1 2 weeks ago. So makita nyo ngayon yung sinasabi namin na germination rate. Mataas talaga, halos sabay-sabay silang lumalaki at maganda yung pagkakatubo nilang lahat. Ayan. So yan yung maganda kung magtatanim talaga kayo ng hybrid seeds. Hindi sayang yung buto kasi halos lahat talaga pantay-pantay yung paglaki. Ayan. Ngayong linggo, magtatanim tayo ng Django Dos F1. Ano to? Siling pangsigang. Bago tayo magtanim, syempre, ready muna natin yung mga seedling tray natin. So, ito, nire-reuse lang namin bawat transplant. Gagamitin lang ulit yung ginamit namin dati. So, ito yung mga seedling tray na 128 holes. At yung potting mix naman, katulad ng dati, ito yung may halong vermicast, Seedling tray natin. So, ngayon, kailangan na natin tong butasan. So, gagawa tayo ng technique na mabilisan. So, kuha lang tayo ulit ng seedling tray na walang lupa, syempre. Tapos, papatong lang natin sa mga nalagyan na natin ng lupa. Tapos, papatong lang natin siya, tapos ipipress natin. Yan. Tanggalin natin. Ayan. So, may butas na siya lahat. Yan. So, ngayon may butas na yung mga seedling tray natin. Pwede na tayong maglagay ng seeds. So, itong Go Grow Pouch ng East West Seed, itong Django Dos natin, 150 seeds ang laman niya. Pero usually, meron niyang mga pasobra, syempre. Yan. So, sa pagtatanim, sa paglalagay ng seed sa bawat butas, mas maganda kung isa-isang seeds lang kasi mataas ang germination rate ng mga hybrid seed tulad ng East West Seed. So, malamang tutubo to lahat o halos lahat. So, lagay natin sa gitna kapag magtatanim tayo. Para kapag lumaki siya, mas madali